Hi guys! I'm back! Ayan, so isi-share ko sa inyo yung part 2 ng ating pinapagawang mansion-mansionan. Charis. Ayan, isi-share ko sa inyo ito part 2, yung hindi, ano ba to? Yung paghuhukay, yung pagpoposte, at saka yung nilagay na yung pang tepe. Wala lang, isi-share ko lang sa inyo. Sinisipon kasi ako, hayaan nyo na. So, okay. So, ito na siya. Diba? Busa yung budget ko. Naiyak na ako. So, ayan, nilalagyan na ng semento yung hinukay. Tapos, ayan yung bakal. Sobrang lalim na hukay na yan, guys. Kung napanood niyo yung part 1, ayan, nilalagyan na nila. Diyos ko, ang gastos. My God. Ayan, sige, bilisan mo, Joshua, para pakainin ka namin. Charis. Ayan, so, ayan, binibilisan na nga nila. Kasi nga, pahapon na yan. <laughs> So, ayan, binabasag na yung bakod namin. Mabisa kaya yung nagbabasag. Sige, baby. Baby, bilisan mo. Ayan, si baby boy number 2. Ano bang tawag dyan? Yung pambutas. Para mas mabilis mabasag yung pader. Ayan, o, diba? Ang galing niya, pinutas niya. Ang lalagay niya pambutas. <laughs> Ayan, tapos, binabasag na ulit ni baby boy number 1. Mabisa siya. Ayan, o. Tinatanggal niya yung semento na naka-M sa may gate. Ayan, tapos nilalagyan naman ng semento itong number 1 na poste. Number 1 na poste. Nilagyan na number 1. Ayan, sige, go! Ayan, masisipag naman sila. Kaya bongga ang mga pakain natin sa kanila. Ayan, so nilalahat na nila yung paglalagay ng semento. Ayan, naliligo na rin si Joshua. <laughs> Ayan, bilisan nyo. Kasi kakain na tayo sa Jollibee. Char. So, eto, kunwari nag-aaway daw sila ng kanyang jowa, si Berta May. Sabi ko, isipin mo, nag-aaway kayo ni Berta, ni Kineme. Ayan, talaga siya kung paano siya magbasag. Gigil na gigil siya dyan. O, diba? O, sige, gigilin mo pa. Gigilin mo pa. <laughs> So, ayan. Nabasag na nga yung pader namin. Diyos ko, goodbye pader. So, eto, ewan ko ginagawa niya ni Dai para daw maano yung poste kasi super tigas ng poste na yan. Ang galing-galing niya dyan. Ayan na yung magiging bagong trabaho niya. Eme! So, ayan na. Hanggang dito na muna yan. Char. Pero natapos yata. Natapos niya. So, ayan, diba? O, diba? Natapos na nga siya. So, eto na. Ayan, bukas, lalagyan na nung, parang beam.
Diba? Oo nga. Ayan, diba? Madumi pa siya. So, eto na. Medyo malinis na siya. Ayan. So, bubuhusan na yung poste. Ayan, binubuhusan na yan. O yan, di ba? Binubuhusan na ng bayaw ko yung poste na yan. Matibay yan, malaki ang poste na yan. Diyos ko, poste pa na, nakakamagkano na tayo. Diyos ko. Ayan, ito na yung beam na tinatawag. High beam, charis. Ito na yung beam, Diyos ko, kung ano, poste pa lang tsaka yung beam na yan, nakakamagkano na ako. Kaya, Diyos ko, stress na stress na talaga ako. Yung buhok ko, ubos na rin sa stress. Kaya, bongga naman kasi marami nagpapabook sa akin. <laughs> Diyos ko, may pandagdag tayo kahit sa pasahod man lang. So, ay nalagay na ng ganyan. Ewan ko tawag dyan. Basta wala naman ako alam sa mga ganyan kineme. So, eto nga yung may baby boy. Ayan. Sabi ko sa kanya, baby boy, pinapagawa ko mansyon ay para sa ating dalawa. Yung paghihirap mo ay may mapupuntahan. Charis! <laughs> Tayo ang titira dyan sa pinapagawa ko. Char! Diyos ko, mabisa kaya siya. Masipag siyang bata kasi third year, ito na siya, third year college. Tapos umextra siya para daw pay extra income siya kasi third year college na siya. Sabi ko, ako na magpapatuloy na kanya pag-aaral. Oo. Diyos ko, special ang pagkain yan. Iba ang pagkain niya sa iba. <laughs> So, eto na. Nilagyan na nung, ano tawag dyan? Hindi ko alam yung tawag dito. Basta yun na yun, yung bubuhusan na siya. At ito pa, umakyat ako sa taas para tignan yung nagawa na ano, na slab. Ay, yung slab pala to. Ayan, kasi by Sunday, bubuhusan na siya. Diyos ko. Ubus-ubos na yung ating kaperahan. Baka naman, may mag-i-sponsor niya. Sponsor na yun na kahit hollow blocks. <laughs> So, ayan. Eh, bakit pa ko eh. Dito natin ilalagay yung ating mansyon. As love, ano siya? Love tie. Love tie po happy kineme. Mga kalula. So, by Sunday, bubuhusan na siya. May stress na ako sa gastusin ko. Ayan, o diba? So, sa linggo, bubuhusan na to. Tapos, ano na siya, yung ano na, tawag dyan, yung lalagyan ng mga hollow blocks, ganun, diba? May pangkakaluma, o, pero, oh my God.
Di ba ba? Ayun o. Ayun, ganyan lang siya kaliit. Tapos eto yung ano, diyan side yung balcony. Ayan. Di natin ilalagay yung may pa-balcony tayo. Tapos dito banda yung pintuan. Tapos doon banda yung bintana. Tapos doon dito banda yung ano, CR. Ayun. So syempre, ito ang hagdanan. Ayun. Tapos loft type siya eh. Diba? Para paka ganun. Ayan, thank you for watching, guys. Sana huwag kayo magsawa manood sa mga video. Sana huwag lang kayo magsasawa sa akin. Huwag kayo magsasawa na magpa-makeup at magpa-revenge sa akin. Magpabuhay na magpabuo. Diyos ko, kung alam niyo lang. Yung mabupo talaga paubos na konting-konti na lang siya. <laughs> Siya na, nanawagan po ako. Baka may gusto bang sponsor na kahit ano para sa pinapagawa nating mansyon. Ay, lubos po ako. Magpapasalamat agad. Charis. Charot. <laughs> So yeah, dito na muna ulit. Mag-update na ulit ako after one week ulit. So, ayan. So, dito na ulit. Bye! Thank you for watching.